O ngayon, dako po tayo sa mga pangunahing panalangin sa Santo Rosaryo. Isa sa pangunahing panalangin na ginagamit kapag nagdarasal gamit ang Santo Rosaryo ang Sumasampalataya Ako. In English, Apostles' Creed, no? Bakit Apostles' Creed? Sapagkat ito ay pinaniniwalaang nag-ugat sa mga apostoles, yung 12 Articles of Faith, mga Katoliko. Ito ay dinarasal, hawak ang crucifix, no? Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Diba? Pamilyar kayo doon? Sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. O, alam naman natin yon na iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya may lalang ng langit at lupa. Sa Genesis yun, no? Chapter 1 verse 1. Then, sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Meron ding Bible verse dyan. Yung John chapter 1 verse 14, Philippians chapter 2 verse 5 to 8. Ang Diyos na nagkatawang tao. Yan po ang sinasampalatayanan ng mga Katoliko. Na nagkatawang tao siya bilang lalang na Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Birhen Maria. Okay? Santa Maria Birhen. O, kailan nangyari yon? Nandun yun sa Mateo chapter 1 verse 23. Nandun sa John chapter 1 verse 14, nagkatawang tao. And then sa Lucas chapter 1 verse 28, na binisita siya ng Anghel Gabriel. Di ba? May mga katumbas na Bible verses. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing. O, biblical talaga. Kasi ang banal na kasulatan, lalo na yung Ebanghelyo, nandoon yung kasaysayan ng buhay ng ating Panginoong Jesucristo, paano siya nagpakasakit, di ba? O, Mateo chapter 27, verse 32 to 56. John chapter 19, verse 38 to 42, and Mateo chapter 28, verse 1 to 10. Then nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, o di ba? Nung siya'y namatay habang nakabayubay sa krus. Nang may ikatlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto, maghuhukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Marcos chapter 16 verse 19, Roma chapter 8 verse 34. Then, sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Yan po yung summary or yung buod ng sinasampalatayanan naming mga Katoliko. Apostles' Creed, no? So yung huli kong binanggit ay nasa John chapter 14 verse 26, Gawa chapter 2 verse 1 to 4, Mateo chapter 16 verse 18 to 19, 1 John chapter 1 verse 9, John chapter 5 verse 28 to 29, John chapter 3 verse 16. Di ba? Doon pa lang sa sa Apostles' Creed, eh talagang ang dami ng mga Bible verses na yung panalangin sumasampalataya ay biblical. Madali lang naman tingnan sa internet mga verses na yan. O katulad nito, Apostles' Creed verses, Bible verses. Yan o. I believe in God, the Father Almighty, Maker of heaven and earth. Ayan, detalyado, ang dami mga verses niyan. And in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate. Ayan po, Holy Catholic Church. Ayan. Communion of Saints, forgiveness of sins. Ayan, yung mga binanggit ko kanina, konti pa lang. Ito, gusto mo nang lantay talaga ng Holy Scripture, di ba? So, lahat ng yung dasal ng sumasampalataya or Apostles' Creed ng Iglesia Katolika, ito po siya, no? Yan po ay kasama sa dasal na binabanggit dito sa simula ng Rosary, no? And then, isa sa susunod na pangunahing dasal ay yung Ama Namin. Yung binanggit ko na kanina, tinuro ng ating Panginoong Jesucristo. Yan, yung susunod, yung after ng krus, yan, dinarasal yung Ama Namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo sa lupa para sa langit. Sinabi ko na, ito ay makikita sa Mateo chapter 6, verse 9 to 13. So, hindi ko na i-elaborate. Kung tatanungin ko kayo, ito ba ay may kabuluhan panalangin? Numero unong may kabuluhan sapagkat ito ay panalangin itinuro sa atin ng mahal na Panginoon. Okay? Tapos yung sumasampalataya kanina ay full of biblical verses. Hango rin sa banal na kasulatan. So, makabuluhan. Then, punta tayo sa tatlong magkasunod na beads. Blue, red, white, and red. Okay? Ano naman ang panalangin nakapaloob dito? Yun yung pangatlo, no? Pangunahing pananalangin. Yung Hail Mary or Aba Ginoong Maria. O, baka isipin nyo, imbento na naman to ng mga Katoliko. No. Ito po ay nasa banal na kasulatan rin. Eh, bakit Ginoo? Singit nga muna natin, bakit Ginoo? Di ba babae mahal ng Birhen? Dapat ginang, no? Actually, pwede rin naman ginang. No problem kung yan ang gusto mo. Pero dito sa word na Ginoo, noong kasi panahon ng mga Kastila, yung salitang Ginoo ay applicable sa babae at lalaki. Eh dyan, pinapakita lang na yung word na yan or yung panalangin na compose in Tagalog ay nagsimula pa sa panahon ng mga Kastila. So, hindi na inalis yan. So, para ipakita kung gaano nakatagal ang naging translation, no? Ang word na yan. Kaya, hindi na nawala yan. Nasanay na yung mga tao, tradisyon. Napakita kung gaano nakatagal. Pero, hindi ibig sabihin yan, eh, Bawal na gamitin hanggang ngayon. No? Yun lamang po yun. Hail Mary, full of grace. Eh, kung ayaw mo ng ano, di Englishin mo na lang. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Okay, ano nga ba yung Aba Ginoong Maria? Ngayon, kung i-research natin dito sa internet, eh, meron talagang biblical verses na nakapaloob dyan, no? Ito po ay mababasa sa Lucas chapter 1, verse 28 at Lucas chapter 1, verse 42. Yan po. So, yung Hail Mary, ito po ay panalangin na kung babasahin natin yung chapter 1 verse 28 ng Lucas, yan yung time na binisita ni Archangel Gabriel si Mama Mary at siya'y binati, Hail Mary. Actually, walang Mary. Hail, full of grace, the Lord is with thee. Well, dinagdagan lang ng Mary dahil si Mama Mary naman ang kausap nun. <laughs> Di ba? Ibig sabihin, bati ng anghel. At hindi lang basta anghel, Archangel Gabriel, prinsipe ng mga anghel. Eh, saan galing yung anghel na yan? Isinugo ng Panginoong Diyos na makapangyarihan para sabihin lang sa kanya ang pagbati na yan. Hail, full of grace. Aba, Ave Maria, punong-puno ka ng grasya. Full of grace. O, di ba? Pag full of grace, walang ano yan. Walang lugar ang kasalanan dahil puno ng grasya. <laughs> O, nag-uumapaw sa grasya. At ang bati na yan ay galing sa Diyos. Sa ibang translation, ganito sabi, Hail, full of grace, ikaw na lubhang pinakamamahal ng Diyos. O, di ba? Pinakamamahal ng Diyos. Pinakamamahal ng Diyos Ama, mahal na Birheng Maria. Paano yung mga tao na hindi mahal si Maria? Hindi ginagalang si Maria? Okay, kaya nga itong mga Katoliko, no? Kasama yung dasal na yan, Hail Mary, dahil talagang inaalala namin na ang mahal na Birheng Maria ay binati ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Archangel Gabriel. O, yung sumunod na verse, 42. Ano naman to? Ito ay bati ni Santa Elizabeth, pinsan ng mahal na Birheng Maria. Paano? Bumisita ang mahal na Birhen kay Santa Elizabeth. Puspos ng banal na Espiritu Santo si Santa Elizabeth at binati si Maria ng ganito, Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. Imagine, unang binati ni Santa Elizabeth na puspos ng Espiritu Santo si Mama Mary bago yung sanggol sa sinapupunan, di ba? Mahalaga ba ang Hail Mary? Makabuluhan ba? Makabuluhan kasi biblical, nasa Biblia rin. So, 3 Hail Mary. Yan yung mga introductory prayers. Then, isa pa sa prayer, eh, yung luwalhati. Ano ba yung luwalhati? Ibig sabihin nun, papuri. Pag kinumpleto, luwalhati sa Ama, Anak at sa Espiritu Santo. Luwalhati. Sino yung niluluwalhati? Ama, Anak at Espiritu Santo. Saan nanggaling yung Ama, Anak at Espiritu Santo?
Isang Diyos na may tatlong persona. Mateo chapter 28 verse 19. Binyagan ninyo sila sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. So, hindi ba makabuluhan na luwalhatiin ng Diyos? Sa Bible, Pahayag chapter 4 verse 8. Tingnan natin sa Bible. At ang apat na nilalang na buhay na may anim na pakpak bawat isa sa kanila ay mga puno ng mata sa palibot at sa loob, at sila'y walang pahinga. Ayan o, mga kapatid. Walang pahinga araw at gabi na nagsasabi, "Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos, makapangyarihan sa lahat na nabuhay at nabubuhay at siyang darating." Diba? Glory, glory to God. Oh. Okay, so yan po yung luwalhati sa Ama, Anak at sa Espiritu Santo. Dito pa lang sa lupa, kami mga Katoliko, nagsasanay na na luwalhatian ng Diyos dahil pagdating sa kalangitan, no? Sa kaharian ng Diyos, diba? Kay gino-glorify ang Diyos. Ano? Walang pahinga araw at gabi. Ay nako, ano kayang kaligayahan ang ating ma-experience, no? Kapag tayo'y nagpupuri sa Diyos, harap-harapan sa langit. Okay, yan po yung luwalhati sa Ama, Anak at Espiritu Santo. Tanong, lahat ba ng mga nabanggit kong panalangin may kabuluhan o walang kabuluhan? Oh, see? So, hindi pala dapat tayong mag-alinlangan, no, na manalangin gamit ang Santo Rosaryo. Sapagkat itong mga panalangin dito ay puro may kabuluhan. Kung uulit-ulitin natin na dasalin, ay talaga epektibo. Sa Biblia, marami mga talata. Bigyan ko kayo ng halimbawa sa Awit chapter 136. Ayan, tingnan niyo mga kapatid, pansinin niyo yung mga verses. Sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ayan o, parang buong verse ah, buong chapter ah. Ayan o, paulit-ulit. O, bawal na naman sumuway kay sa sumulat nito na bawal, di ba? Ultimo ang ating Panginoong Jesucristo, nanalangin din niya ng paulit-ulit. Itong rosary, guide ito para magdasal ng mga Katoliko na makabuluhang panalangin na paulit-ulit. Okay?